Inuulit ko, kaibigan. Maraming salamat sa'yo.
Ayos lang.
Buddy! Ano ba itong pinagbibili mo?
Ano dito, dito, dito mga kasi, dito mga kasi.
Puro chichirya masyado.
Siana Roses yan eh.
Roses, Roses.
Siana Roses yan.
O, ito, ito.
Dito malupit eh. <laughs>
Pabila nga nitong candy.
Pagbawi naman, putang ina. <laughs> Garan na dala.
O, ito.
Yawa. Yung 60. <laughs>
Wow.
Wow.
Brown rice.
My goodness.
My goodness.
Wow.
Siana Roses yan eh.
Wow.
Pati yan, sama mo na.
Pati yung sama mo na. Sa ko.
Miss, pwede ka ba sumama sa amin?
Ano?
Ha? No! Bastos ka eh! Sabi sa'yo, baguhin mo yung ugali mo na yan eh. Naku, ito, bastos kasi ito eh.
<laughs> Yawa.
Pero, ako na ang humihingi ng dispensa. Ako nga pala si Mar. Siya naman si, never mind.
Never.
<laughs>
Ano ba ang iyong magandang pangalan?
Linda.
Linda. Napakaganda ng pangalan mo. Para bang nakakarinig ako mga anghel na nagkakantahan.
Mga banat talaga ni Robin Padilla eh.
Musika. Napakagandang musika nanonood sa tenga ko. Pwede ba ako makadalaw dito?
Bahala ka.
Bahala na ako. Ay, dito muna ako. Alam mo kasi, ngayon ako nakakita ng napakagandang babae dito.
Buddy! Buddy! Gagabihin tayo. Baka mapagalitan tayo ni Tinyente.
Tenyente lang siya, kapitan ako!
Ah, tanga na yabang.
Baka ma-ambush tayo.
Hindi ako natatakot sa kanila. Sila dapat ang matakot sa akin.
Ambush!
Ambos, alam mo si Linda eh, kapitan ako eh. Kailangan asikasuhin ko yung mga tao ko. Eh, baka sugurin yun. Hindi nila kaya yun pag sila lang. Kailangan
Pero sayang may miss na rin siya dyan eh, na.
I shot her. Hasta la vista, baby.
Baby. Ah, tanga na.
<laughs> Angas.
Masyado ko yata mabilis.
Eh, mabuti na raw yung mabilis. Hindi na una. Sige.
Ah, yung bayad niyo.
Bayad.
Oh! Soldier! Pay! Double time!
Give the change.
Ah, thank
Good! Carry on! Follow me!
<laughs>
Oh!
<laughs>
It's a magic land of
Attention!
Ay, so Joko Diaz na, tingnan.
Oo.
Mga bago.
Welcome to the dining area. Here is now the picnic ground.
Tenyente!
Baka may mga Sir, baka may sigarilyo.
Sigarilyo to. Ito!
Mama na! Akin na!
Sira ulo, mabutay.
Sino sa inyo may dalang pera?
Putang na.